Magandang buhay sa ating lahat, mga kaibigan. Nandito naman po tayo ngayon sa pistol uh, range na kung saan ay uh, may gagawin na po tayong uh, kakaibang uh, shooting. Ito po ay uh, paalala lamang po sa mga hindi pa sanay. Uh, huwag niyo po itong gagayahin kasi delikado po ito. So gagamit po ako ng uh, salamin. Ayan. At uh, kumbaga, titira ako nakasalamin. Nakaganito po, salamin ang gamit. So, siyempre, sa mga hindi sanay, huwag po ninyong gayahin para iwas disgrasya po tayo. So, ano lang po ito? Ah, uh, ika nga exhibition uh, shooting. Practice tayo. Mahirap kasi tulad niyan, first time ko pong gagawin ito.
Lang kagalaw-galaw ah.
Firing po tayo. Galaw.
Yun, jeez. Galing talaga.
Yan po. Tingnan natin. So, nasa seven meters lang pong ating target. So, first time ko pong ginawa ito. Kaya, paalala lamang po sa mga hindi pa sanay, uh, huwag po ninyong gayahin kasi ito ay uh, content lang po. Baka content lang po ako sa aking Facebook at saka sa aking uh, YouTube. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube, Junsahay Bert, at sa akin namang uh, uh, F B page na Junsahay Calvo. Pakisupport naman po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ka, please so.